Sa Taichung, isang pandaigdigang kampyon sa panghimagas, naglabas ng sorbetes na kasing kislap ng hiyas, egg yolk pastry, pwede kainin agad paglabas sa ref, malutong ang balat. Crust na gawa sa sariwang gatas, binalot ng fermented butter, red beans at maalat na egg yolk, pinahiran ng makapal na egg wash, lutong malutong bawat piraso, kumikislap parang hiyas, nilagyan ng linga sa ilalim, mas nagdagdag ng aroma. Pinaka-espesyal, pwede kainin agad, panlabas na nanatiling malutong.
Nagdagdag kami ng gatas, kaya dapat itong itabi sa ref o freezer para mapanatili ang lasa, para matikilometroan ng mga customer ang lasa ng egg yolk pastry na may gatas.
Itong dessert ay galing Taichung, gawa ng world champion pastry chef. Siya mismo gumawa, bago mag-Mid-Autumn gift box taon-taon, pwede mag-order online, madalas sold out agad. Haluin ang harina at butter ng mabuti, isunod ang palaman, gamit ang spatula gumawa ng pattern, pahiran ng itlog at ilagay sa oven, isa-isa, magkatulad sa paggawa ng egg yolk pastry sa pineapple bun. May salted egg yolk sa loob at palaman na taro.
Maraming gumagawa ng pineapple egg yolk pastry, hindi kami ang una, pero pinerpekto namin sa crust, egg yolk, at palaman, lahat ay para lumambot sa bibig.
Hindi lang bakery at dessert, naglabas ng gift box, mga hotel sumali sa trend. Hello, ito ang mooncake ninyo. Sa unang tingin, parang handbag, pero gift box ng egg yolk pastry ito. Napaka-convenient, pag naubos ito, pwede pang dalhin sa picnic. Patok sa kabataan, halos pitungpu porsyento na ang naibenta. Egg yolk pastry gift box, para maging maganda at elegant ang regalo, mas may puso.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.